Bitbit ang kanya-kanyang panlinig, nagtiripon amay kan Sabado an personahes kan Camarines Sur Police Provincial Office, Naga City Police Office, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, BFP Naga, Eagles Club, asin mga estudyante sa Camarines Sur, ngani na makisumaro sa Handog Kalikasan para kay Ina Clean Up Drive kan Ako Bicol Party List sa siyudad nin Naga, partikularmente sa lugar na aagihan ni Inang Peñafrancia sa gigibohong fluvial procession sa maabot na Setyembre 16. Saro sa mga nagpartisipar sinda Sonny asin Kayla, na parehong educational beneficiaries kan partido.
Ang party list na Ako Bicol, saro po siya sa magayon pong ehemplo para satuyang mga kabataan para po sa paglilinig kang kalikasan. Yan.
Importante po ni para mas magayon para sa ano, sa maabot na Peñafrancia, para si mga madirigdi po na mailing na malinig asin magayon ang Naga.
Pagsisyerto naman kan Provincial Director kan Camarines Sur PPO na si Police Colonel Julio Cesar Domingo, pirming yaon ang saindang pagsuporta sa mga pigkukondusir na aktibidades kan partido sa saindang probinsya.
Hinahandog natin 'to, no, ng paglilinis sa kalikasan sa ating Diyos, through our Ina, no? So, yun po, no, katuwang niyo po ang ating kapulisan sa Camarines Sur Police Provincial Office. Of course, kasama din po namin, no, ang ating Naga City Police Office, led by Colonel Pacalso.
Nagpahiling man kan saiyang suporta sa aktibidad si Naga City Mayor Nelson Legacion na pigpapasalamat man na gayo an mga naresibing asistensya kan mga Nagueño gikan sa partido.
Kamo, di, dai man mangyayari, dai mauutob si katuyuhan kung tano ta may gigibohon po na clean up drive. Kaya sa ngaran po kan mga pag-iriba sa lokal na gobyerno kan Naga, ni Vice Mayor Nene de Asis, asin miyembro kan Sangguniang Panlungsod, an samuya pong pagpapasalamat sa saindo po gabos.
Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jil Bongalon, panata na kan partido ang pagkondusir nin clean-up drive tuyong padangadang na ang kapyestahan ni Ina. Asin bilang pakikisumaro sa kapyestahan, magkakaigwa man nin medical asin optical mission digdi ang partido.
Magayon, no, with this kind of continuing collaboration and partnership, mas dakul po kita na nagigibo and mas dakul po kita na, I mean, na ini pong clean-up drive na ini, mapapakinabangan po, no, sa satuya pong mga kababayan. And we want to Assured that once na magkaigwa po kan fluvial procession, at least presentable and at least ini man po ang satuyang tabang, no, para po sa selebrasyon kan satuyang mahal na ina.
Antes ang clean-up drive, may libreng pasumba man ang partido sa Plaza kan Quezon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.